So what's up sa inyo mga kalupa? So ngayon po magtuturo po kami kung paano po magtanim ng lettuce. So ganito po magtanim ng lettuce. Una po is ibubudbod po ninyo muna yung buto ng lettuce. So nalagyan, sorry, hindi detalyado ah. Una, yan yung buto niya. So na yun. So yan po yung buto ng lettuce. Ganyan kaliit. So napakaliit po niya. Parang kasing laki lang ng kuto ng tao. So ibubudbud nyo po. Gagawa muna kayo ng plat. Una, gagawa kayo ng plat. Tulad na itong ginawa namin. Pangalawa is yung buto nyo ay ibubudbud nyo dito sa plat na nagawa ninyo. Yan. Pagka nalagay nyo na po lahat ng buto yan, is tatakpan nyo po ng kugon. Katulad po ng inyong nakikita. Ayan. So, ayan. So, tinatakpan po ng kugon para hindi po direct sunlight yung ating pong mga buto ng lettuce. At para maiwasan din po yung mga insekto o mga anong tawag, mga predator ng buto ng lettuce. So ayan po, iwas sa manok na yan, mahilig magkalkal dito ng mga lupa. <clears throat> So pagka na cultivate o kinaykay ng manok yan, is masisira yung arrangement ng <clears throat> lettuce. So yung pagpupunla po pala ng lettuce, hindi po tinatabunan ng lupa. Kagaya din po ng pechay. So hindi po siya nilalagyan ng lupa. Ang pagkakaiba lang po nila, ang lettuce po is nilalagyan ng kugon. Katulad po nito. Yan. Sapagkat yung lettuce po natin is sensitive. Yan. Ayaw niya ng direct sunlight. Kailangan nakatatakpan din siya. Kukunting araw lang yung tatama sa kanya. Tsaka para moist yung lupa <clears throat> na pinagpunlaan natin. <clears throat> So ito, 4 na araw po ito para bago po na 4 na araw po ito bago po natin tanggalin yung kugon. So ito po, dry na po ito pagka after 4 days. So after 4 days naman na po yun is buhay na po yun yung ating mga lettuce. So Brother Renan, goods ka lang dyan? Bakit? Yan, thanks to your watching mga kalupa. Okay, good job. So update po namin kayo after 4 days. Ayan.